Mhm. Ano po ba yung sitwasyon doon sa nasabing lugar, Ma'am Diti, kung kaya't naisipan ng Manila Water na isulong yung ganitong kagandang inisyatibo?
Ang um, sa kasalukuyan po kasi ang ating Hinulugang Taktak ay medyo nag-deteriorate na po. Malaki po yung pagbabago simula nung mga uh, nung mga early uh, years, some decades back, na pwede pa pong pasyalan yung ilog at maganda pa po yung falls, no, yung nakikita natin. Ngunit uh, in recent uh, years, medyo ayun na nga po, nag-deteriorate yung quality dahil na rin po hindi medyo naalagaan. Kaya naman po ang uh, local government po ng Antipolo uh, ay humingi ng tulong sa M W S S, ang aming po regulator, para at sila po ay uh, nag, uh, nag-usap para po uh, kung sakali ay makatulong na maglinis nitong ating Hinulugang Taktak. At um, tinanggap naman po ang uh, atas ng Manila Water para magtayo nga po nitong sewage treatment plant para na rin po makatulong nga doon sa environmental protection dito po sa lungsod ng Antipolo.